Guys, ito, napulot namin to kagabi sa...
Hi guys.
Hi guys, ito napulot namin to sa New Year kagabi. So, papalit ko na. Nandito kami sa Alepa. Ito, turo ko sa inyo kung paano. Yan, ito pagpipilian sa language. So, dito tayo sa English. Ayan, una daw, insert your containers. Tapos, wait 10 seconds after last container is processed. Then, the machine will automatically print your voucher. Ayan. Dito magpiprint ng voucher. Tapos ito, dito yung basurahan. Ayan, dito yung shoot. So, una, sabit na yan. Ito, sabitan. Sabitan ko ng plastic. So, try ko na. Nag-gloves ako para hindi maalis. Tapos, dapat, tapat mo yung stand. Ito yung makikita mo dito yung points kung ilan, panty. Kung magkano yung isang bote. Kasi iba-iba yon. Ito tulad nito. 0.15 euro yan. Tapos ito, yung mga ganitong plastic. Wala naman tayo kasi nito. Ay, 0.20 panty. Yan, kaya iba-iba yan. Yung malaking ganito, 0.40 euro.
Mas malaki.
Tapos yung maliit, 0.10 euro. Yan, try natin.
Okay, go.
So, tayo. Oh.
Minsan, kailangan maayos ang paglagay.
Yan, kahit chupe yun. Basta mabasa lang yung ano, pwede na. Ayan. Ay, tulad dito, 0.10 lang to. Kasi maliit lang.
Hindi ko tinanggal yung laman. Pwede na. Basta isakto mo lang. Yan, nakakaisang plastic na ako, guys. Tapos ito na. Saktuhin ko lang yan. Mga 4 euro. 6. Tapos 24. Ayan, 6 euro. Yung 40 bottles, tas dalawang ano, carton. Pakita ko sa inyo. Ito may bilang. Kahit hindi mo na pindutin, automatic siya mag-print.
Tapos,
Pwede siyang ipapalit ng cash.
Ngayon pa, oh. Ngayon pa, Mami.
Ikaw na.